Hello mga beshi, kamusta po? Namiss ko po kayo. Ngayon nga lang po ako nakapag-upload, mga beshi, na-confine po kasi si mama nung mga nakaraang araw. 4 na araw pa nga lang po ako pumapasok, di na nga po kinaya ni mama. Nilalagnat at nagsusuka nga po siya, mga beshi. Akala ko nga po magkakaroon nga po ulit ako na isang kapatid. Si Mama Bing at si Lolo nga po nag-asikaso sa amin nung nasa ospital nga po si mama. Dahil si Papa naman po bantay ng mama ko. Bale ngayon nga okay na nga po si mama, naihatid na nga niya ako sa may school. Nagpahinga at nagpagaling nga po muna si mama kaya ngayon nga lang po ulit kami nakapag-upload. Namiss ko yung ginagawa sa akin ni mama ang bento baon. Kaya sabi ko sa kanya gawa niya akong bento baon. Crispy burger nga po ni-request kong ulam kay mama. Sakto nga punta ni mama, labasan na namin ng tanghali. Dito nga kami sa kantin kakain. Dito nga din po pala kumakain yung mga kaklase ko, mga beshi. Dito nga din po pala kakain si Tita Chacha pati na rin po si Rika. May tumawag nga sa akin Beshy Mo Thea, kaya naman hinilawan ko. Magkamukha nga po pala kami ng ulam nila Tita Chacha. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po sa lahat ng blessing. Nilagyan nga din ni mama ng grapes yung baon ko. At kinoko chocolate para naman sa may dessert. Madami nga po kumakain dito ng mga kaklase ko, mga beshi. Masarap po kasi kumain pag marami kayo at sabay-sabay. Di pa nga po ako tapos kumain, nagpapabili na nga po ako kay mama ng ice cream. Habang kumakain nga ako, may tumawag nga sa akin, Beshy Mo Thea, pahinging sticker. Buti nga meron dala si mama, nasa room po kasi yung akin. Konti na nga lang po yung tubig ko, kaya naman nagpabili nga ako kay mama at sinalin ko na sa may Aquaplus. Sobrang lakas ko nga po uminom ng tubig, mga beshi. May malumapit nga ulit sa akin para manghingi ng sticker. Nagpabili nga din po pala ako ng siomai kay mama. Kaya wag na nga kayo magtaka kung ba't tumataba ako, mga beshi. Favorite nga po ni Tita Rica yung grapes, kaya naman binigyan ko. Natunaw nga po chocolate, kaya naman di ko na nga po nakain, mga beshi. Pagkatapos nga po namin kumain, binili nga po kami ni mama na ice cream. Pagpasensya niyo na nga po yung boses ko, mga beshi, minamalat po kasi ko. Dumating yung dalawang kaklase ni Tita Cha, kaya naman binigyan ko na ice pop. Tamang-tama nga po tong ice cream dahil sobrang init nga po ng panahon, mga beshi. Inayos na nga po ni mama yung pusod ko. Habang pinupusod nga po ako ni mama, may lumapit nga po at nanghingi na sticker. Thank you po sa support niyo, mga beshi. Huwag po sana kayo magsasawa sa mga vlog ko. Bye-bye mga beshi, papasok na nga po ako sa may room ko. Pumasok na nga din po pala si Tita Rica sa may classroom niya. Tapos si Tita Chacha kasabay po ni mama, nasa harap po kasi yung room niya. Nung 3 p.m. nga po ng hapon, pumunta nga po ulit si mama sa may school. Dahil may meeting nga po sila, mga beshi. Habang nagme-meeting nga sila, may pumunta nga po ulit sa room ko. Nanghingi nga po ulit ng sticker, mga beshi. Bali, agenda nga po nila teacher, kamusta? Class schedule, subject teachers, classroom rules, pupils behavior, grading system, HPTA election. Bumili nga lang ako sa kantin tapos na nga agad sila magbotohan, mga beshi. Nagpicture na nga po lahat ng officer, mga beshi. Sexy tari na naman nga po yung mama ko. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!